Look, mukhang masaya at move on na talaga si Kylie Padilla sa dating asawang si Aljur Abrenica dahil unti-unti na ngang nilalabas ni Kylie ang identity ng kanyang boyfriend. Kaya ating alamin kung sino nga ba ang boyfriend na pinagpalit ni Kylie sa dating asawang si Aljur Abrenica. It was year 2011 nang maging item si Kylie Padilla at Aljur Abrenica. Ang relasyon ni Kylie at Aljur ay marami ring pinagdaan ng pagsubok kung saan ay napabalitang naging sila ngunit nagkahiwalay. Dahil ng year 2014 ay inamin nila na magkahiwalay na sila ni Kylie Padilla. Ngunit talaga sadyang mahal nila ang isa't isa dahil ng year 2015 ay namataan na naman ang dalawa na magkasama at sinabi pa nga ni Kylie na friends lang daw sila ngayon ni Aljur. Until year 2016 ay inamin na nila na nagkabalikan sila, kung kaya't ang mga fans ay masaya para sa dalawa. Noong January 2017 ay inamin nga ni Aljur at Kylie na engaged na nga sila. At ito rin yung taon na inamin ni Kylie na buntis siya sa panganay nilang magiging anak ni Aljur. Until ipinanganak na nga ang kanilang firstborn son named Alas Joaquin noong August 4, 2017. Kaya naman ang mga fans ay masaya para kay Kylie at Aljur. At winiwish nga nila na sana magpakasal na ang dalawa para nga mabigyan ng blessing ang kanilang pagsasama, lalo na at meron na silang anak. Until mag-decide na nga si Kylie at Aljur to officially tie the knot on December 11, 2018. Naging masaya naman ang pagsasama ng dalawa bilang mag-asawa, lalong-lalo na meron na nga silang anak na si Alas na nagpapatibay ng kanilang relasyon. Kaya naman ating balikan ang magarbong kasal ni Aljur at Kylie. Nasabi nga ng mga netizens ay napakaganda at gwapo nila dito at sana nga daw ay humantong sa forever. Kaso itong kasal na ito ay nauwi sa hiwalayan.
Year 2019 ay nabuntis muli si Kylie sa kanyang second child named Axel Romeo. Kaya naman masaya ang lahat para sa pamilya nila dahil itong dalawang bata ang siyang magpapatibay na kanilang relasyon. Maraming masasayang memories ang kanilang pamilya at sinabi nga ni Aljur na maraming ups and downs ang kanilang relationship ni Kylie, pero minamanage nga nila to build a happy family. Until may umugong na balita na hiwalay na nga daw si Kylie at Aljur dahil nagpost ang dalawa na wala na ang wedding ring sa kanilang mga kamay. Malakas ang ugong-ugong sila ang tinutukoy sa mga blind item. Pero nang mag-post si Aljur at Kylie ng kanilang 10th anniversary as a couple, maraming mga fans ang natuwa dahil malamang ang mga issue na ito ay hindi totoo. Mas naging masaya ang mga fans nang mamataan na naman nila na suot ni Kylie ang kanyang wedding ring noong March 8, 2020. Kaya naman, ang mga fans ay masaya dahil for sure ay sila pa rin ni Aljur. During the pandemic ay nakita naman na laging masaya ang kanilang pamilya dahil lagi nga silang magkakasama na kumakain. At ang mga chismis ay patuloy pa rin na kesyo hiwalay na nga daw talaga ang dalawa. Until in-announce na nga ni Kylie mismo noong July 8, 2021 na hiwalay na nga sila ni Aljur, kung saan ang mga fans ay nagulat at nalungkot dahil totoo na nga na hiwalay na sila dahil si Kylie mismo ang nagsabi. Sa interview ni Kylie, mapapansin na napaka-emotional nito na inamin na nga niya na nilaban niya ang kanyang marriage.
Postpartum is very hard. It's a very difficult thing for a woman to go through.
Pero hindi naman binalik sa kanya ang pagmamahal na yon.
Pero pinaglaban ko pa rin hanggang sa dulo na
Kayo na ang humusga.
Kaya maraming naglalabasang balita na third party daw ang dahilan ng kanilang paghiwalay.
paninindigan ko yung ginawa namin na kasal. And the fact that it wasn't returned, ang sakit sa
At ang tinuturong dahilan ay walang iba kundi si AJ Raval.
Marami ring naglalabasan na kesyo si Kylie nga daw ang unang nanlalaki compare kay Aljur. Pero base sa kanyang mga interview ay dumaan nga sa postpartum itong si Kylie at sinabi niyang pinaglaban niya hanggang dulo. Ngunit wala naman daw siyang natanggap na binabalik ang kanyang pagmamahal. Sa tingin niyo, si AJ Raval nga ba ang dahilan? Please comment down your thoughts.
Sa bandang dulo naman ay inamin nga ni Aljur na may mga kasalanan siya kay Kylie kaya nauwi sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. At sinabi niya nga na mahal pa rin niya syempre ang kanyang asawa dahil siya ang ina ng kanyang mga anak. At inamin nga din ni Aljur na marami siyang pagkukulang. Pero ngayon ay masaya na siya kung ano ngayon ang meron sila ni Kylie dahil bumalik na ang kanilang friendship alang-alang sa mga bata. Ngayon ay co-parenting na lang silang dalawa. Since may AJ Raval na si Aljur, ay napabalita rin na meron na ngang boyfriend ito si Kylie Padilla na isang tattoo artist. At ayon pa nga sa nakakakita ng mga fans, ay nakita nilang magkasama ang tattoo artist na ito at si Kylie. At sinabi pa nga ng isang fan ay napakagwapo ng kanyang boyfriend. Kaya naman ayon sa mga fans ay masaya sila para kay Kylie dahil nauna namang nagkaroon si Aljur ng ibang babae bago siya nagkaroon ng bagong boyfriend. Pero mukhang hindi favor itong si Aljur sa bagong boyfriend ni Kylie Padilla at sinasabi niyang hindi niya to kilala kaya wala pa siyang tiwala dito. Anong masasabi niyo sa sinabi ni Aljur? Panoorin!
Kung sakali na makasama ng mga anak mo? Or kailangan ba muna na makilala mo nga?
Kaya naman ang mga netizens ay napareact. Bakit ganun na lamang daw ang mga sinasabi ni Aljur? Ang importante ay hindi naman pinapabayaan ni Kylie ang kanyang mga anak. Kaya naman, ano sa tingin nyo? Bakit ganun ang reaksyon nitong si Aljur? Ang importante ay meron na silang unawaan ni Kylie tungkol sa co-parenting at hindi nila pinapabayaan ang kanilang mga anak. Kaya hindi maiwasan ng mga netizens ay napareact. Ang sabi nga nila ay move on na. Tutal naman nauna kang nagkaroon ng jowa, sabi ng isang netizens. At ngayon lang nakatagpo si Kylie ng lalaking magmamahal sa kanya. At saka, bakit ka naghihimutok ang butsi? Baka may feelings ka pa kay Kylie, ayon pa sa isang netizen. Pero who knows, hindi naman natin alam kung sino makakatuluyan ng bawat isa, kung sila pa rin o sa ibang tao na. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata.